Magandang gabi po sa ating lahat mga idol. Siyempre hapunan na naman po ng ating buong pamilya. Ang ulam namin mga idol ay ito. Malunggay na may itlog, nilagyan ni Missus Tapos siyempre may ginamos at yung sobrang chorizo po mga idol. Ay mekmek. Diyan po yung dalawang alaga nakabantay sa likod. At si Missus siyempre masayang hapunan po ito mga idol no, ng ating pamilya. Araw para ng linggo. Kaya hindi po muna tayo nakabili ng masarap na ulam mga idol. Kasi wala pa tayong sahod sa tinatrabahuan natin. <laughs> Yun lang muna mga idol. Budget muna tayo sa ulam. Bukas hanap na naman. Itlog tayo bukas mga idol. Itlog pa rin. At noodles siguro bukas ng umaga para sa kanila. Papunta sila sa paaralan. Pangagda po, Mikmik.
Kain po tayo mga idol.
Yan, kain na po tayong lahat mga idol. Natapos na pala sila Ate Gwen Gwen at si Ate Kikay ay lumabas. Mamaya po mga idol, yung alaga na naman po namin. Si Chucho at si Muning.
Ay, wala din na tawa, Kikay!
Ganito pala kami dito mga idol, kasaya. Sa bahay, pag walang voice over, ang ingay.
Mm.
<laughs> Ingay talaga namin dito mga idol. Nagsisigawan minsan. Yan. Hmm? Neng, mamaya ka nakakain. Sana si Chocho. Chocho. Ha? Bait talaga yung Chocho mga idol. Mamaya na din yan siya kakain. Si Mikmik lang muna. Natagalan kasi sobrang dami yung kinain ni Mikmik mga idol. Masarap, Mik.
Opo.
Sarap tayo yung luto kasi kakagising lang yan ni Mikmik mga idol. Kaninang alas singko na ng hapon. Nagising sila dalawa ni Gwen Gwen pagdating ng ate nila. Galing sa tiyahin namin. Kaya pagdating ng ate nila ay inutusan na magbili ng bigas ng tatlong kilo. Tapos nagbili na rin ng ulam mga idol at saka itlog. Buti na lang may nautang pa tayo na chorizo mga idol. Kay James, shout out pala sa iyo James. Ang sarap ng chorizo mo. One month pala yung bayaran mga idol ah. fifteen days pala yung bayaran. <laughs> Salamat James.
Well, taro na nga. Well, taro na. Hindi ko mamang kakuha ang galit ko.
Babay tayo na. Pagtingob ka.
Bye-bye mga idol.
Yan, maraming salamat mga idol sa panonood at hanggang dito lang muna yung mini vlog natin. Shout out pala sa lahat ng O F W dyan. Trabador ng Pinas kagaya ko.
Ang galit.
At ingat po kayo mga idol.
No, ang kulit ko galing sabaw.